Dapat bang isali sa racing ang pigeon na dumadaan sa molt or paglulugon? Bakit di dapat binubunutan ng pakpak ang kalapati? Welcome to LoftLi Videos. Ang inakay na may age na two months ay nagsisimula na sa kanyang unang paglulugon or molt. Maaaring malaki o maliit ang pagbabagong ito. Karamihan sa mga ibon ay maglulugon ng isang beses o dalawang beses sa isang taon, at ang bawat molt ay inuuri bilang isang o partial molt o complete molt. Ang partial molt ay nangangahulugan na ang ilan lamang sa mga balahibo ay pinapalitan sa cycle na iyon, at ang iba ay papalitan sa susunod na cycle sa taong iyon o sa susunod na taon. Ang kumpletong molt ay nangangahulugan na ang bawat balahibo ay pinapalitan sa isang punto sa isang cycle. Maaring bigyan ng vitamins na calcium ang kalapati para matulungan ito sa pagbilis at pagpapatibay ng kanyang pakpak. Maaaring makaranas ng pananakit ang mga ibon kapag nabubunot o nalalagas ang kanilang mga balahibo. Tulad ng anumang hayop na maaaring makadama ng sakit kapag ang kanilang buhok or balahibo ay pilit na inalis o sa tao na binubunutan ng ipin or buhok. Dahil ang balahibo ay mga sensitibong istruktura na konektado sa mga ugat or nerve ending at mga daluyan ng dugo. Kaya ang paghila or pagbunot sa mga ito ay maaaring magdulot ng kakulangan sa ginhawa at sakit sa ibon. Ito ang mga dahilan kung bakit hindi nirerekomenda na isali sa racing. Ang pagkawala ng mga balahibo ay maaari ding makaapekto sa kakayahan ng isang ibon na manatiling mainit, lumipad ng mahusay, at protektahan ang sarili mula sa kapaligiran. Ang mga balahibo ay gumaganap ng isang mahalagang papel sa kakayahan ng isang ibon na lumipad, mag-regulate ng temperatura ng katawan, at magpakita ng mga social signal. Please like, share, and subscribe sa LoftLi Videos para sa dagdag kaalaman. Thank you for watching.